Mga Awit Kabanata 10, mga talata 1 hanggang 18. Bakit ka tumatayong malayo, O Panginoon? Bakit ka nagtatago sa mga panahon ng kabagabagan? Sa kapalaluan ng masama ang dukha ay hinahabol na mainam, mahuli nawa sila sa mga lalang na kanilang inakala. Sapagkat ang masama ay nagmamalaki sa nais ng kanyang puso, at ang mapagimbot ay nagtatakwil, o nagwawalang kabuluhan sa Panginoon. Ang masama, sa kapalaluan ng kanyang mukha, ay nagsasabi, hindi niya sisiyasatin. Lahat niyang pag-iisip ay walang Diyos. Ang kanyang mga lakad ay panatag sa lahat ng panahon, ang iyong mga kahatulan ay malayong totoo sa kanyang paningin, tungkol sa lahat niyang mga kaaway, tinutuyan niya sila. Sinasabi niya sa kanyang puso, hindi ako makikilos, sa lahat ng salit-saling lahi ay hindi ako malalagay sa karalitaan. Ang kanyang bibig ay puno ng panunungayaw, at pagdaraya, at pang-aapi. Sa ilalim ng kanyang dila ay kalikuan at kasamaan. Siya'y naupo sa mga pinakasulok na dako ng mga nayon, sa mga kubling dako ay pinapatay niya ang walang sala, ang kanyang mga mata ay natititig laban sa walang nagkakandili. Siya'y bumabakay sa kubli, na parang leon sa kanyang lungga. Siya'y nag-aabang upang hulihin ang dukha. Hinuhuli niya ang dukha, pagka kanyang dinadala siya sa silya. Siya'y naninibasib, siya'y nagpapakaliit, at ang mga walang nagkakandili ay nangahuhulog sa kanyang mga malakas. Sinasabi niya sa kanyang puso, ang Diyos ay nakalimot, kanyang ikinukubli ang kanyang mukha, hindi na niya makikita kailanman. Bumangon ka, O Panginoon, O Diyos, itaas mo ang iyong kamay, huwag mong kalimutan ang dukha. Bakit sinusumpa ng masama ang Diyos at nagsasabi sa kanyang puso, hindi mo sisiyasatin? Iyong nakita, sapagkat iyong minamasdan ang pahirap at pangduduwahagi upang mapasa iyong kamay. Ang walang nagkakandili ay napakukupkop sa iyo. Ikaw ay naging tagakandili sa ulila. Baliin mo ang bisig ng masama, at tungkol sa masamang tao, pag-usigin mo ang kanyang kasamaan hanggang sa wala ka ng masumpungan. 16 na ang Panginoon ay hari magpakailan-kailanman. Ang mga bansa ay nalilipol sa kanyang lupain. 17 Panginoon, iyong narinig ang nasa ng mga maamo. Iyong ihahanda ang kanilang puso, iyong pakikinggan ng iyong pakinig. 18 Upang hatulan ang ulila at ang napipighati, upang huwag nang makapangilabot ang tao na tagalupa. Mga Awit Kabanata 10, mga talata 1 hanggang 18.